Hello po mga kalaki, alas onse na po ng umaga, halika na. Kunin mo na ang mga lucky numbers po ngayong eleven A M. Pero bago yan ha, happy, happy, happy birthday po kay Ma'am Jessica Pong, ano Pongyan, ayan po. Ma'am Jessica Pong, ano pa to? Uh, Pongyan, ayan po. Hello po Ma'am Jessica Pongyan, happy happy birthday po. Ayan, binati na kita kasi magang-maga po nagpapabati siya. Ayan po. At syempre po, congratulations po sa mga nanalo po ng mga two-digit lucky numbers kahapon. Congrats, congrats po. Maraming salamat po sa pagtitiwala po sa aming mga lucky numbers ni Lola Carmen. Kaya ngayon po, alas onse po ng umaga, halika na. Kunin mo na ang mga lucky numbers na talaga namang inaabangan po ng bawat isa. Okay? Kaya eto na, ready ka na ba? Ready ka nang maging milyonaryo o kaya manalo ng five-digit lucky numbers? O kaya balik taya, o kaya four-digit, di ba? Wala namang masamang, importante po. Legit na legit po na nakakapagpanalo po tayo ng mga uh, followers po natin. Kaya eto na, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo mga kalaki? Kaya eto na po ang mga kompletong mga lucky numbers abroad at Pilipinas. Kunin mo na. Eto na po, umpisa natin sa ten-digit lucky numbers abroad. Ang ten-digit lucky numbers abroad mo ay number seventeen, number thirty-eight, number forty-four, number thirty-two, number eleven, number fifty-three, number sixty-four, number forty-eight, number forty, at number thirty-one. Ayan po mga kalaki, ang mga uh, ten-digit lucky numbers abroad. Ito naman po ang eight-digit lucky numbers abroad. Ang eight-digit lucky numbers abroad mo ay number fourteen, number thirty-six, number thirty-three, number twenty-four, number twenty-seven, number nineteen, number twelve, at number five. Ayan. At syempre, ito naman po ang seven-digit lucky numbers abroad. Ang seven-digit lucky numbers abroad mo ay number twenty-six, number twenty-nine, number thirty-three, number thirty-five, number twenty-two, number eighteen, at number six. At ito naman po mga kalaki ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine o kaya one to twenty-five. Ito na po ang six-digit lucky numbers mo. Kunin mo na number twenty-three, number twenty-five, number twelve, number fifteen, number six, at number eighteen. Ayan po mga kalaki. At ito naman po ang six-digit zero to nine. Ayan po. At ito na po ang six-digit zero to nine mo ay number one, number five, number seven, number zero, number eight, at number two. Ayan po mga kalaki ang six-digit zero to nine. At ito naman po ang five-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na rin kaagad. Kaya ang five-digit lucky numbers abroad mo ay number fifteen, number twenty-two, number twenty-seven, number thirty-five, at number thirty-one. Ayan po mga kalaki ang six, ang five-digit lucky numbers abroad. Punta na po tayo dito sa Pilipinas at ito po ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five, at six fifty-eight six-digit lucky numbers. Pero bago po natin ibigay yan mga kalaki ha, sa mga masusugid po nating mga followers dyan, abay, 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 ito po ang dapat na account na pinapollow nyo ha. Ito po ay ang Red Parunquin po sa Facebook. Hanapin po at check nyo po ang followers. Dapat po merong three hundred fifteen thousand followers kami po yan. At syempre po may second account kami, Red Parunquin din po na may fifty thousand followers at Aris Gatchalian. Ah, yung mga ibang account po na mabababa yung account, mga one thousand, two hundred lang, mga three hundred, hindi po kami yon. Ginagaya lang po kami, kaya ingat-ingat po kayo sa mga scammer. Okay? At ang mga lucky numbers po namin, libre po, walang bayad ito ha. Pag private consultation lang po ang may membership fee mga kalaki. Private consultation po ang may membership fee. Kaya sa mga interesado po, pwede po kayo mag-message sa akin sa Messenger. Sabihin nyo interesado kayo, tatawagan ko kayo. Make sure po na makakausap nyo muna ako bago po kayo magpa-member para legit na legit ang kausap nyo po ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, so sana po ngayon magpapasko pala rin po kayo. Kaya mga kalaki, ituloy na po natin. Kunin mo na po ang mga lucky numbers namin. Tandaan nyo ha, ang lucky numbers namin, three days po bago po natin palitan. Ito po ay walang pilitan. Nasa private consultation po, kami po magbibigay ng tatayaan mo sa loob ng three months po. Sa loob ng three months po ang membership nyo po. Okay, so at uh, sana po palarin din kayo tulad po ng mga napanalo na natin. Kaya ito na po, ang six-digit lucky number, six forty-two, Pilipinas. Kunin mo na. Number thirty-seven, number thirty-four, number twenty-eight, number twenty-one, number five, at number nineteen. Ayan. At ito naman po ang six-digit lucky number six forty-five. Ang six forty-five mo ay number thirteen, number twenty-eight, number thirty-six, number thirty-three, number forty-one, at number fifteen. Ayan po. At syempre, ito naman po ang six-digit lucky number six forty-nine. Ang six forty-nine mo ay number seventeen, number twenty-five, number twenty-eight, number fourteen, number six, at number forty-two. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito naman po ang six-digit lucky number six fifty-five. Ayan po, ang six fifty-five six-digit lucky numbers mo ay number thirty-two, number thirty-eight, number forty-three, number twenty-nine, number seventeen, at number twenty, ano to, twenty-six. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito naman po ang six-digit lucky number six fifty-eight. Kaya kunin mo na. Ang six-digit lucky number six fifty-eight mo ay number fifty-two, number forty-seven, number forty-three, number thirty-eight, number twenty-five, at number nineteen. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers ngayon pong tanghalian ng alas onse. Takbo na po sa suki niyong outlet at make sure po aalagaan niyo ang lucky numbers. Huwag niyo po agad bibitawan at huwag niyo pong kakalimutan. Okay, so mga kalaki, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa Nicolas Family. Ayan, Nicolas Family ng Tiaong, Quezon. Hello po sa Nicolas Family dyan sa Quezon. Maraming salamat po sa panonood nyo sa amin. Ilang beses ko na po napatama ang Quezon. Alam po ng Quezon niya. At ala po silang sawang sumusubaybay sa atin dahil tulad nyo, tulad din namin na, na, na nais na manalo po mga kalaki. Talaga po na sana po may mapanalo akong milyon dyan o kaya five digit lucky numbers ulit. Kaya mga kalaki, tutok-tutok lang po dito. At syempre, sa bagsakan po ng gulay dyan po sa may ano to, sa Taytay Rizal. Hello po sa public market dyan. Maraming salamat po sa bagsakan ng gulay dyan. Thank you, thank you very much po sa walang sawang pagsubaybay din po sa amin sa panonood. At nais ko po ngayong Pasko, ngayong magpapasko, isa ka po sa manalo. So good luck mga kalaki. Ingat po at God bless you. Advance Merry Christmas po. At sana ngayong birthday ko, ngayon ang birthday ko malapit no. Naku po, eto na po. December na, mga ilang araw na lang birthday ko na po. Sana isa ka po sa palarin. Good luck, pasasayahin kita. Sana mapili kita.